Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong makakaiba at hindi ka panipaniwalang nadiskubring bagay sa mga abandonadong lugar na nagpataas ng balahibo kahit pa ng mga eksperto? Kaya mula sa nakakaawang sinapit ng mga pambihirang pagong hanggang sa sekretong nakatago sa isang sinaunang bahay ay pag-usapan natin ang 10 nakapangingilabot na bagay na nadiskubre sa mga abandonadong lugar. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, libo-libong pagong. Sa dinami-rami ng maaaring madiskubre ng mga pulisya sa isang abandonadong bahay na inirereklamo ng mga kapitbahay nito sa isang bayan sa bansang Madagascar, ay sigurado akong ang kanilang natuklasan dito ang isa sa pinaka hindi inaasahan. Sa kadahilan ng matapos nilang tanggalin ang sahig ng buong bahay, ay nadiskubre nila ang libo-libong mga pagong na naninirahan dito na mabilis naman nilang ipinagbigay alam sa mga eksperto na natuklasan ng lahi ng mga pagong na itong bilang isang radiated tortoise na isa sa pinaka-rare na uri ng hayop sa buong planeta, dulot na endangered na sila. Ang hinala ng mga otoridad ay nagpaparami dati ang nakatirang may-ari ng bahay na ito ng ganitong uri ng pagong para ibenta. Sa kadahilan ng ang pagiging pambihira ng mga radiated tortoise, nakasabay pa na pwede silang lutuin para gawing potahe, ay talaga namang nagpapakita na mataas ang kanilang halaga kung sakaling ibenta sa merkado. Kung kaya't nakatutuwang isipin na kasalukuyang ligtas ng mga pagong na ito at inaalagaan na sa ngayon ng mga eksperto. Number 9, sikretong swimming pool. Si Pablo Escobar ang sinasabing pinakamayamang kriminal sa kasaysayan, kung saan ang pera daw na meron siya noon ay umaabot na sa 70 bilyong dolyar sa ngayon. Kung kaya't ang bahay niya sa munisipalidad ng Tulum sa bansang Mexico na binili upang i-renovate at gawing resort, ay natuklasang meron palang itinatagong mga sekreto na nagpapakita kung gaano na lamang katanyag ang buhay ni Pablo noon. Dulot na ang magandang karagatan na pumapaligid dito ay natalo ng ganda ng natuklasang underground swimming pool at sauna sa ilalim ng gusali na nagpapatunay lamang ng kanyang pagiging isang bilyonaryo. Sa kasalukuyan ay hindi na pinaayos ng bumili ng lugar ang underground swimming pool na ito. Dulot na ang ganda nito noon ay hindi pa rin naaalis at kasalukuyan pa rin nagpapamangha at kumukuha ng atensyon ng mga turistang bumibisita sa lugar. Number 8, abandonadong pating. Ang isa siguro sa pinaka nakakalungkot na pangyayari patungkol sa abandonadong parke ay ang nadiskubre ng mga tao sa isang wildlife park sa syudad ng Victoria sa bansang Canada, kung saan natuklasan nila ang bangkay ng isang 4 na metrong great white shark na naiwan na lamang sa isang aquarium na nagpapakita lamang kung ano ang sinapit ng hayop matapos siyang iwan ng mga taong dapat na nag-aalaga sa kanya Kaysa ilibing ay minabuting ilagay na lamang ng mga eksperto ang bangkay ng pating sa Crystal World Park kung saan ang kanyang katawan ay pwede pa ring i-display sa publiko habang naaalagaan ng tama. Siguradong hindi niya naranasan noong siya ay nabubuhay pa. Number 7, Iniwang Tigre. Talaga namang nakakalungkot isipin na mayroong mga taong nagagawang abandonahin ng mga hayop na alam naman nilang hindi kayang mabuhay kung hindi aalagaan. Kung saan maliban sa Great White Shark ay mayroong nadiskubre rin daw na isang batang tigre sa isang abandonadong bahay sa syudad ng Houston sa Texas ng bansang Amerika na nadiskubre raw ng isang binatang pumasok dito upang humithit ng pinagbabawal na gamot na nakakagulat isipin na kahit pa wala siya sa tuliro ay nagawa niya pa ring ipaalam sa mga otoridad ang paghihirap na pinagdaraanan ng kawawang tigre dito. Nagpapakita lamang kung gaano siya kabait. Agad inaksyonan ng mga otoridad ang pangyari kung saan agad nilang kinuha ang tigre at dinala sa Animal Sanctuary upang maalagaan ng mga eksperto, habang ang nagdodrogang binata na nakadiskubre naman sa hayop ay agad nilang pinagsabihan at binigyan ng babala sa kanyang ginagawang bisyo. Number 6, mga utak ng unggoy. Hindi na talaga natin maitatanggi na napakaraming mga hayop ang naaabuso dahil din sa kagagawan ng mga tao na talaga namang maipapakita sa nadiskubre ng mga urban explorer na pumapasok sa mga abandonadong lugar upang maghanap ng mga kakaibang bagay, kung saan ang natuklasan daw nila na isang abandonadong animal testing facility mula noong 1990s ang isa sa pinaka nakakapangilabot sa lahat. Sa kadahilan ng nasa loob pa daw nito ang mga lamang loob at dugo na kinuha nila sa mga hayop noon at ang mga operating room na pwede nilang gamitin dulot na kumpleto pa ang mga kagamitan nito na para bang kakagamit pa lamang sa pag-eeksperimento sa mga kawawang hayop. Ang isa raw sa pinaka pinag-eeksperimentohan noon ay ang mga unggoy, dulot na dahil sa sinasabing nagmula tayo sa kanila ay maraming mga pag-aaral ang ginawa patungkol sa utak ng hayop na ito na sadyang magpapatunay kung bakit napakaraming mga utak ng unggoy ang makikitang nakaimbak lamang sa mga freezer ng gusali. Number 5, kawawang mga hayop. Maliban sa mga abandonadong animal testing facility, ay ang mga abandonadong pet store din ang lugar kung saan tayo makakadiskubre ng mga nakakaawang hayop na mapapatunayan ng natuklasang pet store na ito sa Florida. Dulot na ang mga maduduming aquarium at kulungan sa loob ng establishmento ay meron pang mga isda at iba pang mga hayop kagaya ng ibon na kung tawagin ay emu, na kilala sa pagiging pangalawang pinakamatangkad na ibon sa lahat, kung saan ang mga hayop na ito na dapat ay inaalagaan at binabantayan ay nakakaawang inabandona na lamang sa lugar ng mga tao na tila ba kinalimutan na lamang sila, kung kaya't agad silang tinulungan ng mga eksperto na kumuha sa kanila, dulot na kung sakaling papabayaan na lamang ang mga hayop na ito sa kanilang hawla ay hindi sila makakakain at malilinisan na hindi maitatangging magdudulot ng kanilang kamatayan.
Number 4, sinaunang gintong barya. Alam mo ba na mayroong teatro noon sa hilagang bahagi ng bansang Italy sa syudad ng Milan na sinasabing nagtatago raw ng yaman ng sinaunang mga Romano? Ang teatro na ito na nagbukas noong 1807 at nagsara noong 1997 ay naging lugar kung saan nadiskubre ng mga tao ang lagpas 300 sinaunang barya na nagmula pa noong namuno ang mga Romano sa lugar, kung saan ang mga barya na ito na kayang magpayaman sa kahit na sinong makakakuha ay nadiskubre lamang sa basement ng abandonado at sira-sirang teatro na nagpapakita lamang na posible tayong makakita ng mga yaman kahit pa sa mga pinag-iwanan at giniba ng mga gusali na tila ba naghihintay lamang sa mapangahas at matapang na mag-iimbestiga dito. Number 3, nakatagong sulat ng nakaraan. Noong pangalawang digmaang pandaigdig ay hindi maitatangging napakaraming mga sundalo ang nasawi at namatay na nag-iwan sa kanilang mga mahal sa buhay, kung kaya't nauso ang pagpapadala ng mga mensahe at sulat noon bilang kanilang uri ng komunikasyon, kung saan ang ganitong makasaysayang gawain ay nadiskubring nagtatago lamang sa isang abandonadong farmhouse sa bansang Georgia, na umabot na raw ang edad sa 140 taon, kung saan ang mga mensahe mula sa sundalo noon ay natuklasang nakaipit sa isang lagpas 100 taon ng Biblia, na sadyang nakakagulat isipin na nakayanang lagpasan ang napakahabang panahon upang maprotektahan at matago ang mga makasaysayang mensahe na ito, na parehong nagpapakita kung gaano na lamang kahirap ang pinagdadaanan ng mga tao noon sa digmaan at kung gaano din nila kamahal ang kanilang mga mahal sa buhay upang isakripisyo ang kanilang sarili para sa kaligtasan ng mga ito. Number 2, naiwang gagamba at scorpion sa kubeta. Hindi lamang sa mga pet store o mga establishmento maaari tayong makakita ng mga abandonadong hayop, kundi pati na rin sa mga pampublikong palikuran, kagaya ng nadiskubre ng mga tao noon sa isang public bathroom sa nayon ng North Andover sa siyudad ng Boston sa Massachusetts ng bansang Amerika, kung saan nadiskubre nila ang box ng mga makamandag na scorpions at gagamba rito, na kahit pa kinatatakutan ng maraming mga tao ay hindi maitatangging magpapaawa sa atin, lalo na sa kanilang sinapit. Mabuti na lamang daw at agad na diskubre ang mga gagamba at scorpion na ito na mabilis sinuko sa mga eksperto. Dulot ng ilan sa mga hayop dito ay makamandag at agresibo kagaya na lamang ng mga Asian forest scorpion na kung sakali ay kayang makalabas sa kanilang lalagyan na hindi maitatangging maaaring makadulot ng peligro sa mga tao, lalo na't kung sakaling makakagat sila. Number 1, Sekretong Lagusan.
Hindi na bago sa ating kaalaman na noong unang panahon ay mas mahigpit ang pakikitungo ng mga amo sa kanilang mga katulong na mapapatunayan ng nadiskubre ng isang lalaki patungkol sa kanilang 500 taong family home, kung saan sa likod ng mga bookshelves sa kanilang silid-aklatan ay nadiskubre niya ang isang lagusan na napupuno ng mga sapot ng gagamba at mga bitak ng lupa na matapos niyang ipaimbestiga ay nadiskubre nilang dati palang nakakonekta sa tirahan ng mga katulong nila noon, dulot na kinikailangan na nakahiwalay ang bahay ng mga katulong sa mga silid ng kanilang amo. Nagpapakita lamang kung gaano katanyag ang bahay na ito noon na hindi maitatangging mapapatunayan pa rin hanggang sa ngayon. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang bagay ang maaari nating madiskubre sa mga abandonadong lugar, kung saan naiiwan ng napakaraming mga kagamitan at nagpapakita ng kasaysayan ng mga taong naninirahan dito noon na tila ba naghihintay lamang ng mga matatapang at mapangahas na tao na magagawang pumasok dito. Kaya para sa'yo, alin sa mga natuklasang bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.